Ayan. Tapos na po tayo pag-inject ng vitamins, kamalod, sa ating baboy. Ayan, ito po yung ating biik na ininjikan. Yan po. Duroc Pietrain po yung lahi nito, mga kamalod. Ayan. Tapos na po natin sa pag-inject. Masakit, baby pig. Hello. Ayan po, malulusog po. Nagulat po siya kanina nung pag-injikan po natin, mga kamulods. Ayan o. Pinapakain po natin siya ng starter stage. Ayan. Ito po yung ating 1 month old from, ayan, Duroc Pietrain. Hello, baby pig. Ito po yung pinakamaliit nila nung pinagbinta ko, mga kamulods. Hindi ko po ito bininta kasi po siya po yung pinakamaliit.